Namalak! Ay, kung ano na yung bula. Ay, oh, one day. Nasa day Oh. Uh, Happy Balintong! Happy Balintong Day! Happy Valentine's. Thank you! Wala gulay sudan, basta na yung bula. ha? Simple flower for a simple celebration. Thank you so much! Maunta guys, na ni Sudan, uy. Bisag naibulak bulak, na apoy Sudan gamay. unta mga palangga. Happy Valentine! Happy Valentine! Mga palangga! no? Bisag ko an ba bisag pobre. Ang gusto ba sa bisag, pobre. Bi no? Good vibe to ka. Bisag tig ka daw, Bisag pobre mga palangga. Hello mga palangga, happy Valentines. Bisag ano no, bisag ka nang pobre. Pero i-celebrate ka po na tong Valentines. No. Nila si Thank you for watching. Please like, share, and subscribe no? Bisan sa kalisod. O bisan sa kasimple. Let's celebrate the Valentine's with hooray! Bye-bye. Tayo day chicken, guys. Simple lang ang aming Valentine's. Happy Valentine's. Kain tayo Hershey chocolate. Simple lang ang Valentine's namin. At least meron. Maski simple, at least miro, nagsiselebrate kami. Kain tayo. Bye-bye. Thank you mga palangga sa so, aking mga new followers. Thank you so much.